Placards natin ilabas nyo!
Ang komunista.
Ang Marcos resign, ilabas nyo!
Ilabas ang Marcos resign.
Bakit tayo tinatabunan ng Marcos resign? Ilabas nyo po ang Marcos resign!
Ang komunista.
Itaas mo ninyo!
Hindi natin hulihin.
Ang ating kalaban ng mga pulis.
Ano na bang nangyari?
Hayaan nyo lang kami, sila na ako nagrarally din.
Yan
Ang mga kaibahan nila sa amin.
Sila ang dapat alas.
Ilabas ang Marcos resign! Mga kababayan, huwag kayo magtago!
Ilabas ang Marcos resign.
Ang pinakasul, ang pinakasentro nito ay si Marcos. Bakit tayo mag-alangan? Ilabas niyo ang Marcos resign. Huwag tayong humarang sa lansangan, pero huwag naman harangan ang ating mga placards. Okay? Ilabas niyo po ang mga placards niyo. Ah, kami nakikiusap po after sa tayo Tatay Rani. Go ahead. Alam niyo, kitang-kita sa placard pa lang, pera ng bayan ang ginagastos nila dyan. twenty-five percent ang porsyento ng party list nila sa lahat ng proyekto ng ating gobyerno. Ang nagpondo ng rally nila ngayon dyan ay pera galing sa nakaw ng ating presidente. Ang sino mang kumakampi, nagtatago sa magnanakaw ay magnanakaw na rin. Yan ho ang mga sinakyan nila, mga naka-air condition, buses at mga services pa. Ayan po ang katotohanan sa nangyayari sa bayan natin. Ang kakampi ng mga kriminal, kitang-kita nyo ang gagarbo ng kanilang mga placards pa lang. Sino ba ang nakikinabang sa paghati-hati ngayon? Alam niyo ba yung liberal na yan, kamag-anak ng Lisa Ahas Araneta? Sino presidente ng liberal? Mar Roxas Araneta.
Yes!
Magising na kayo!
Kaya sa mga pulis, ari, ah, huwag kayo mag-alala sa amin.
Mahiya kayo! Kayo ang mga aktivista na nagpapahirap sa bayang ito.
Hayaan nyo lang.
Itaas nyo pa ang pera ng bayan ang ginastos ng mga placard ninyo.
Ang kanilang dahilan, Kabrani, ayaw nila mag-resign si Marcos dahil si Sara Duterte ang papalit. Mga makikitid at baluktot ang utak, di ba? Iyon na nakasaad sa saligang batas na ang presidente kapag inutil ay papalitan ng vice presidente.
Ilagay na natin kung parehong may kasalanan sa taong bayan. Sino ang may pinakamalaking ninakaw sa kaban ng bayan? Si Marcos! Si Romualdez. Hindi ibig sabihin na ikaw ay nakakaangat sa edukasyon. Hindi ibig sabihin ikaw ay nakakaangat sa, sa hanap buhay o sa kinatatayuan o kinatitindigan ng buhay natin ay disente at marangal kayo. Tama! Karamihan ng magnanakaw, yung pinakamagnanakaw, saan nakatira? Si Zaldy Co nakatira. Marcos at si Romualdez. Tingnan niyo ho, ang pagkain ng mga mahihirap, lugaw. Ang tumisikaw ng hustisya, lugaw. Yung kanilang pagkain, magkano ang pondo na ginawa na binigay ng kanilang party list na yan?
Pero sigaw kayo, Marcos resign!
Nakaw pa rin yan. Mahiya kayo. Kaya ko ba? Bawal sa simbahan ang magnanakaw.
Ano sabi ng adik na presidenteng yan? Gawin mo, General Torre, ang tama. At nasa iyo ang suporta ko. Ayun ang salita na adik na B B M. After one week, tinanggal si General Torre. Sino ang nasusunod sa Malacanang? Yung ahas niyang asawa at mga korap. Yung mga anaconda, anaconda. Naniwala sa tama, ayon, siya ang tinamaan. Ganyan, kawalang hiya at walang isang salita ang presidente natin. Alam ko, kayong mga P N A-er, kayong P N P A graduate, kayong membro ng Lakan, alam ko ang ano nasa puso nyo. Kaya lang nangangamba kayo. Habang nangangamba kayo, lalo kayong winawalang hiya ng leader natin. Isa lang kayong departamento ang winalang hiya. one hundred twenty million Pilipinos ang winanghiya ng adik na presidente ito. Ah, ay Pilipino! Pilipino! Maraming salamat po sa inyo. Sana magsama-sama tayo para sa bayang ito. Mahal ko ang bayan ko. Mahal ko ang kababayan kong biktima ng korupsyon.
Ipaglaban!
Maraming salamat kay City Councilor Rani Tatay Rani Lodovica. Pakinggan.